Magandang gabi. Ito, hindi natin makita yung kalsada at lumakas na naman ang buhos ng ulan. Ayan, bakit ganyan? Buti pa kayo, nasa bahay na. Ako, nasa trabaho pa. Ito. At sana naman eh mamaya pag-uwi natin eh hindi tayo abutan ng malakas na ulan at baha. So kaninang umaga pagpasok ko, umuulan. O ngayon, umuulan pa rin. Nandito pa rin tayo sa duty, no? So sana hindi na siya lumakas yung ulan. Kaso sa aking nararanasan ngayon, mukhang malakas ito. Yan, isang linya, ginagawang dalawa. Kaya lalong tumatraffic eh. Isa lang dapat. Ayun, ginagawa niyong dalawa eh. Kaya lalo tayong natatagalan. So ayan guys, as usual, bumuhos na naman yung ulan ng malakas. Ay nako. Sana bukas wala nang bagyo. Anyway, yun lang yung aking vlog for today, or for tonight pala. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat. Mabuti pa kayo, nasa bahay na, natutulog or nagpapahinga, kumakain. Ako, nagtatrabaho pa. So, syempre para sa ekonomiya at syempre para na rin sa mahal sa ating mahal sa buhay. Yun lang, maraming salamat at magandang gabi.